Kung gusto mo na siya ay mas lalong mai-in love at mas lalong mababaliw ng husto sa iyo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung sakaling kayo ay may nagugustuhan at nararamdaman mo na mahal mo na siya, ay pwede mong paibigin itong isang tao na gustong gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ito'y napakatindi at napakalakas na ritual, basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, babasagin po na bote ang gagamitin, maliit na bote ay pwede po. At pagkatapos maglagay ka ng olive oil o kahit na anong oil na meron ka ay pwedeng gamitin. Maglagay ka lamang ng kalahati po na oil sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target o ang tunay na pangalan ng taong nagugustuhan mo para mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, itupi o i-roll ang papel at saka isilid ito sa bote na inihanda mo na may kalahating oil. At pagkatapos nito, kumuha ka ng isang butil na bawang, dikdikin mo lamang ang isang butil na bawang at dahan-dahan o unti-unti nyo pong itong ilagay o isilid sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ang dinikdik na bawang, ay maglagay ka rin ng kaunting asin. At pagkatapos nito, hawakan saglit ang bote, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo o yung taong gusto mong mapapaibig sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong kayang paibigin na kahit na sinong gusto mo. Basta dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya. At mas lalong mai-in love ang partner mo sa'yo. At itago itong ritual pang matagalan. Dahil isa itong gabay at isang paraan para patuloy ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa ng partner mo. At kayang paibigin ang taong gusto mo sa pamamagitan nito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.